Eh, maganda siya, pero hindi kailangan. Pero kung masaya ka, gusto mo, okay lang. pero So, patanggal mo na nga yun. Ayun, okay, okay okay lang. Pakalalo okay <coughs> <laughs> leche leche. so leche leche na tong mukha ko. Sabi lalo pang magkanda leche leche. So sabi, leche leche na to. Ibig ko sabi baka lalo pang magulo. <laughs> okay. so magulo. So ginulo. Nagpaayos pero sa tingin mo nagulo. Ganun. maganda siya pero hindi kailangan. Ever ba na nag-isip ka manlandi ng ibang babae? Hindi. <laughs> <laughs> Bakit? Anong meron? Nangyak <laughs> na. Bakit? Bakit kaya? Ang bait mo naman, hindi eh, nga ako magaling, diba? <laughs> di ba? Meron na bang nanlandi sa'yo na hindi ko alam, hindi mo sinasabi sa akin? Wala. Ang tagal yung isip, ang tagal yung isip. Hindi. Basta... <coughs> ano? Ano? <laughs> ano? <laughs> Paano ang landi? Wala naman kasi nagtatry eh. Ay, parang gusto mo ba? <laughs> yung pagkasabi <laughs> niya, pagkakasabi niya, wala naman kasi nagtatry, parang nag-i-invite ka hindi, pa. <laughs> hindi ko nilalagay yung sarili ko sa gano'ng sitwasyon. Ano? <laughs> Wait, sure na ba yan? Sure na ba yan? Sasapaking kita. Sino ni na nandito? no? -nan? Sino doon? Sino, Sino aminin mo na nasasaktan ako? Ano? Sige, explain mo yung sarili mo. Lay! Lay nga? Ay, lay nga eh. Nagalit siya, sabi niya. Sabi niya. Hindi. Meron lande. maglande. Sige nga, sabihin mo na kasi kung meron. Wala naman. Wala yung landi na. Uy, laban. Wala naman yun. <laughs> eh, ba't lie? Ah, oh, ito na lang ang tanong ko. Okay. ka na ba ever? Hindi. Kahit for fun na tayo? lang. tayo? Habang tayo na? Hindi. Tara! Takot na takot na! may lumandi sa kanya. Pero, hindi, hindi siya lumandi. Sino yon Si Mami Pinti? <laughs> <laughs> Pero si Mike kasi lagi niyang inaano sa akin na hindi niya dadalin yung sarili niya sa posisyon na yun. Bago pa man mangyari yun. Mikes, mas maganda ba ang ate ko sa akin? Pangit ang tanong Yes or no lang. Ikaw maganda. <laughs> Sige lang! <laughs> Huwag ka kayo. ah oh, okay. Ba't mo naman gusto i-compare yung... Ng... Hindi ko nga rin alam dito sa mga nagtanong. No? Mayroon ka bang crush na artista or na influencer na lagi mong tinitignan sa social media? Wala. <laughs> Ay, natawa Sino kaya yung crush nito? Mandato sa akin. Sino yan? oh ha? <laughs> Saan ito yung ikot eh? <laughs> <laughs> oh ha? <laughs> sino? Sino yun? Nag-random ka lang, syempre. Nag-random ano? ano <laughs> Survey? Random checking? Di ba minsan, napapa-browse-browse ka. Nagagandahan ka minsan, ano ano. Pero wala akong kung sinusundan talaga. Normal lang yun. Wow, talagang parang nakahanap kayo ng kakampi. Kasi nag-random -ra checking din siguro to. Mm -hmm. Kaya... Eh, doon mo. Ganda do o, Next na. Nadadamay yung Nadadamay. ano ko dito. Ito naman pa. <laughs> <laughs>